Hello mga kaayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kaayos. At saka uh, maraming maraming salamat mga kaayos sa lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking YouTube channel. Uh, shoutout po sa inyo at saka maraming salamat po. So ngayong mga araw mga kaayos, tayo po ay magkakabit ng uh, valve lock ng uh, makina na W O four C. Uh, Hino po siya mga kaayos na four cylinder. So medyo malambot lang po yung spring. So hindi na po natin kailangan ng uh, valve spring compressor. So tara mga kaayos, samahan niyo po ako. So yun mga kaayos yung ating cylinder head. Yo, ito yung ating uh, valve spring. Yan, nakakabit na yung ating uh, valve seal. Ayan po. So naka-ready na po siya. So bali kakabitan na lang po talaga. Ayan. So yun yung ating uh, valve lock. Ayun po yung ating block. Ayan po. So Hino W O four C. So yan po yung makina. So ang gagamitin lang po natin dito sa pagkabit nito ng uh, valve, kanyang valve lock, ayan, ay uh, basahan lang po. At saka ito, yung malaking nut. Ito lang po. At saka ito. Yan. So kayang-kaya naman mga kaayos i-press kasi malambot lang. Ayan. So ayan. So sige to. Ay, video mo. Ayan. So ilagay natin yung valve lock. Ayan. Ilagay yung basahan. Ganyan. Press. Oh. Ayun. Ayan mga kaayos, oh. So, isalpak na yung isa. Next. Ay, hindi na tumama. Ayun. Next. Basta malambot lang mga kaayos yung ating valve, valve spring. Hindi na natin kailangan ng uh, valve uh, compressor. Yan. Shoot siya. Simpleng paraan lang ito mga kaayos. Ayan. Kulang pa isa. Ayun. Lagay na natin lahat.
Yun. So, ganun lang kadali mga kayos. Ayan. Ayan po. Tapos na natin ikabit yung ating mga valve lock. Ayan, valve spring. Gamit lang po yung uh, nut tsaka maliit na basahan. So, ganun lang mga kayos. Pwede po yung interior. Pwede rin basahan. Ayan. So, tapos na yan mga kayos. Mga kayos, yung ating uh, pagkabit ng uh, valve lock ng makina na W O four C Hino. So yun, uh, simple lang mga kayos. Gamit lang tong maliit na basahan at saka nut pang press. Okay na. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. At saka pagka-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.